Hi guys, papaakyat na kami ngayon ng Batangas. So kasama ko ngayon si si Hi Phoebe at saka si Kuya.
Hi.
So papunta kami ngayon sa Batangas para mag-akyat ng mga sisiw dahil lumalaki na sila. And syempre ng mga gamit na kailangan sa farm. So kita-kits tayo. It's around eight fifty-four. Naglaba pa tayo, naggrocery. So ang dami kailangan gawin para pagdating ulit bukas sa Manila, uh, mula nang paproblemahin. So kita-kits, Batangas, here we come. So ito in person, nakita na natin gumagana yung drip system natin. Nandito sa may harapan na part ng farm. Siguro ang adjustment na susunod, iaangat ng onti yung ano para mas mataas yung pressure ng ano. In a way, yung, yung pagbagsak ng tubig, mas may puwersa ng kaunti. Hindi naman super significant na active pressure. Tapos tong kuya po, ang bilis dumami, kakalahati na yan, dadalhin sa mga tractors natin. Ando na yung mga kambing natin, nanginginain, no. Yon, si Ma- Big Mama. Ay, di ba si Big Mama yun? Yan, si Big Mama. Tapos yun yung anak ng isa nating kambing. Yan, malaki to. Ito yung malaking kambing. Saan doon pa yung iba? Sa kabila. Yan, si Kuya Daniel. P B. Good morning, good morning. May ilang sisiw na tayo ikakal kasi nga balak talaga natin mag-heavy culling tayo. Healthy naman yung sisiw dito sa may dating kabutihan. Pag nagtag-ulan, bibili na rin tayo ng kabuti, mga fruiting bags. Nagdala tayo ng bagong set ng ano, kambing, ah, kambing ng sisiw. Tapos doon mamaya bibisitahin natin sa area ng Manukan yung bago natin pinagawang ano, cage, no? Ito yung may mga hukay dito, dito magpapatayo ng bahay yung pamilya natin. Sila inay. Tapos kwarto-kwarto lang kami, mga anak. Yan. Oh, ito ang taas na nito. Sarap dito. Kaso ang sabi ni Ramon, mainit mamaya. So, hindi rin tayo super magtatagal kasi may pasok bukas. Pandesal na kami, nagkape na rin. Good morning. Good morning. Say hi, Kuya. Say hi, baby. Say hi naman. Hi, guys.
Hi, look.
Wow. Let me see. One, Kuya. Two. Stretching tayo, Kuya Daniel. Four.
This is trouble.
Subo na, Kuya. How about baby?
Uh, he has no clothes.
Yeah, because madudumihan siya. Tsaka it's in it. Subo. You eat fast. Can you hug your kuya?
He looks
Hi, guys! Ito si Mang Ramon. Anong kinuha niya, Mang Ramon? Eh, mangga, oh. Oh. Alternative na pagkain ng ating kambing. Kasi marami nang lalaglag. Saan galing yan? Sa lupa ni tatay? Sa harap?
Baka pag may maayos sila na ano, magbenta ko sa ano, sa inyo kita. Sa Makati, kung Indian Mango.
U- u- Uuwi kayo ngayon?
So, di sa susunod na uwi ko na naisip nila yung Mang Ramon, no? Kaysa mabulok, tapos mag-cause ng langaw, di ba? O, tapos ito naman yung ano natin, setup natin dito. Ayan, paubos na rin yung tubig. Actually, ubos na pala, no? Naidilig na niya, ang galing. Ayun, no? So, ang adjustment natin dito, Mang Ramon, no? Siguro ilagay na lang sa mas mataas na elevation yung ano, di ba?
Kaya malaki.
Mas uh, inanong tae. I-compost na natin to, Mang Ramon. Na ano mo na ba yung lupa doon sa gilid?
Dito, dito nilagyan ko na yan.
Hindi, pero kung baga ito i-compost natin, tuturo rin natin kay Bao. Yung mga... Ito yung second doon sa isang mga bus na dinala natin. Oh. Ganda nila, healthy, oh. Dami nito. Ito yung isa sa second sa pinakambata na batch na dinala natin, oh. Healthy ang mga yan. Kasi yung nakalagay dito inilipat. Hindi rin maiwasang may sakit. So yung, dito pinili ko na ikakal yung medyo malala. Tinamaan tayo ng coryza eh. So ayun, ikakal na yon. Pati isa dito. Itong iba mukhang magsusurvive naman to. Ito yung maliit na iba-iba yung kulay niya eh. So yung dalawa ikakal na, sabihin natin kay Mang Ramon. Tapos ito yung bagong dala natin. Yan. Bagong dala yan. Ito yung galing Makati. Kakadala natin kagabi yan. Papalagyan natin tubig. Up, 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 up. Yan. Ito yung isang ano, yung galing to ng Pisay eh. Pwede pakatay natin, tapos dadalhin natin sa Pisay. Kasi ito yung mga medyo mas malalaki. Yan. Ano to, baka ititigil na natin yung pagbe-breed kasi tumigil na tayo dun sa mga Rhode Island. Ito na yung mga last batch. So ayos yan. Linis tayo, Mang Ramon ha. Natin, inaantay na tayo. With Kaching. Say hi guys! Kaching! Ate will be there. Tapos ito yung mga kamote. At saka ito yung mani. Bumili na rin tayo ng mani. Ayan yung mga mani oh. Magpapalatag pa tayo ng mani dito sa ibang extra dito. So mamaya pupunta naman tayo dun sa may manukan sa ilalim.